Sa videong ito, matututunan mo ang napakahalagang sikreto ng pagyaman. Ito ay tungkol sa kapangyarihan ng katahimikan sa kasaganaan. Kapag dumating ang perang ito sa iyo, huwag kang magsasabi kahit kanino. Kapag tuluyan ng lumitaw ang biyaya, kapag ang pintong matagal nang nakakandado ay biglang bumukas ng malapad, kapag ang mga oportunidad na ipinanalangin mo ay nagsimula ng umagos, huwag kang magmadaling ipahayag ito sa iba dahil ang ilang bagay na ibinibigay ng Diyos sa iyo ay inilaan upang protektahan sa katahimikan, hindi upang ipangalandakan sa ingay. Makikita mo, hindi bawat biyaya ay para sa pampublikong usapan. Ang ilang biyaya ay sagrado. Ang ilang tagumpay ay napakasagrado, na kahit isang pabayang salita ay maaaring mag-imbita ng oposisyon o inggit mula sa mga taong hindi kailanman inilaan upang makita kung ano ang ginagawa ng Diyos sa iyo. Kapag dumating ang perang ito, kapag ang kasaganahan na matagal mo nang sinisikap ay nagsimula ng magpakita, kailangan mong matutong maglakad ng tahimik dahil ang katahimikan ay hindi sikreto. Ang katahimikan ay proteksyon. Ang katahimikan ay kapanatagan. Ang katahimikan ay karunungan. Biniyayaan ng Diyos ang mga marunong kung kailan magsasalita at kung kailan mananahimik. Ang problema sa maraming tao ay sinisira nila ang kanilang sariling mga himala sa pamamagitan ng masyadong maagang pagsasalita. Ipinapahayag nila ang binhi bago pa ito maging puno. Ibinubunyag nila ang kanilang pangako bago pa ito magkaroon ng ugat. At kapag nakita ito ng maling mga mata, nagsisimula ng gumalaw ang inggit o evil eye. Ang mga salita ng inggit ay nagsimula ng umikot. Ang negatibong enerhiya ay nagsisimulang mabuo sa paligid ng ginagawa ng Diyos ng pribado. Kapag binigyan ka ng Diyos ng tagumpay sa pananalapi, hindi ito isang tawag upang magyabang. Ito ay isang tawag upang pamahalaan ang biyayang binigay niya sa iyo. Hindi ito isang imbitasyon upang ipakita sa iba kung ano ang mayroon ka. Ito ay isang pagsubok upang makita kung kaya mong pangasiwaan ang ipinanalangin mo. Hindi lang ang iyong mga kamay ang binibiyayaan ng Diyos. Sinusubok niya ang iyong puso at gusto niyang malaman. Mananatili ka bang mapagpakumbaba kapag dumating ang kasaganahan? Maglalakad ka pa rin ba ng tahimik kapag naging lantad na ang pabor? Dahil maraming tao ang kayang humawak ng kahirapan, ngunit iilan lang ang kayang humawak ng kasaganaan. Marami ang tapat kapag wala sila. Ngunit nawawalan sila ng balanse kapag dumating ang yaman. Ang Diyos ay hindi laban sa pera. Siya ay laban sa pagmamataas. Hindi siya laban sa tagumpay. Siya ay laban sa paglimot. Kapag dumating ang perang ito, Alalahanin mo kung sino ang nagbigay sa iyo nito. Alalahanin ang mga luhang iniyak mo ng palihim, ang mga gabing nagutom ka, ang mga dasal na ibinulong mo ng walang nakakakita. Alalahanin kung gaano katagal bago ka nakarating dito. Dahil ang pera ay hindi lang papel. Ito ay isang kasangkapan na sumusubok sa kaluluwa. Inilalantad nito kung ano ang nasa loob mo. Ibinubunyag nito kung ang iyong pananampalataya ay totoo o kung ito ay isa lamang pagnanais para sa kaginhawaan. Kapag dumating ang perang ito, huwag kang magsasabi kahit kanino, dahil ang ilang biyaya ay inilaan upang bantayan hanggang sa tuluyan silang lumaki. Pinapalaki mo ito ng tahimik hanggang sa maging sapat na itong malakas upang harapin ang hangin. May ilang panahon kung saan ang katahimikan ay hindi kahinaan. Ito ay divine strategy. Hindi ito tungkol sa pagtatago dahil sa takot. Ito ay tungkol sa pagprotekta sa ipinagkatiwala sa iyo ng Diyos mula sa ingay na nagpapahina sa layunin. Kapag sinimula ng Diyos na paramihin ang iyong mga yaman, dapat mong maunawaan na ang parehong mga tao na komportable sa iyong pakikipaglaban ay maaaring maging hindi komportable sa iyong tagumpay. Hindi ito dahil sa kinamumuhian ka nila. Ito ay dahil ang iyong pag-angat ay humaharap sa kanilang inggit or evil eye. Ang iyong biyaya ay nagpapaalala sa kanila ng kanilang pagkaantala, at ang iyong paglago ay naglalantad ng kanilang paghihirap. Iyan ang dahilan kung bakit sinasabi sa iyo ng Diyos na gumalaw ng tahimik. Gusto ng Diyos na magtayo ka ng payapa, malayo sa mga opinyon ng mga hindi kayang harapin ang bagong bersyon mo. Ang kayamanan ay hindi lamang isang gantimpala. Ito ay isang responsibilidad. Hindi ito ipinapadala ng Diyos sa lahat, dahil hindi lahat ay handang humawak sa bigat na kaakibat nito. May isang espiritual na disiplina na kinakailangan upang magdala ng kasaganahan nang hindi ka nasisira nito. Maraming tao ang nagdarasal para sa kalayaan sa pananalapi. Ngunit iilan lang ang handa para sa espiritual na kapanatagan na kaakibat nito. Dahil ang pera ay nagpapalaki sa kung anuman ang nasa iyong puso. Kung ikaw ay makasarili, palalakihin nito ang iyong kasakiman. Kung ikaw ay mapagpakumbaba, palalakihin nito ang iyong pagiging mapagbigay. Kung ikaw ay pabaya, palalakihin nito ang iyong kawalang ingat. Iyan ang dahilan kung bakit kapag dumating ang pera, hindi mo dapat ipahayag. Kailangan mong umupo ng tahimik at humingi ng direksyon sa Diyos. Kailangan mong sabihin sa Diyos na ipakita niya sa iyo kung ano ang gagawin mo sa biyayang ito upang maparami nito ang iyong layunin, hindi ang iyong sariling pagmamataas.
Dahil ang divine wealth ay may takdang gawain. Dumating ito upang baguhin ang atmosfera. Dumating ito upang magbalik ng dangal. Ngunit bago ang panahong iyon, susubukin niya ang iyong kakayahan na magtago ng sekreto. Susubukin niya ang iyong disiplina sa katahimikan. Kaya mo bang pangasiwaan ang biyaya ng pribado nang hindi mo na kailangang patunayan ito sa publiko? Kaya mo bang manatiling mapagpakumbaba habang nagpapalabas ng haka-haka ang iba? Kaya mo bang patuloy na magtago habang humihingi ng paliwanag ang iba? Dahil ang iyong katahimikan ang maghihiwalay sa iyo mula sa karaniwan. Kapag dumating ang perang ito, huwag mong hayaang maging pabaya ang iyong pananabik. Maraming tao ang nawawalan ng ibinibigay ng Diyos dahil masyado silang gumagalaw ng mabilis. Masyado silang nagpapahayag ng maaga. Gumagastos sila ng walang pananaw. Namumuhunan sila ng walang pag-unawa. Hinihayaan nilang gabayan ng emosyon ang dapat na pinamamahalaan ng karunungan. Ngunit ang divine prosperity ay hindi emosyonal. Ito ay espiritual. Nangangailangan ito ng pagkakahanay, disiplina at panalangin. Kailangan mong umupo sa harap ng Diyos at hayaan siyang maging iyong financial advisor. Alam niya kung saan dapat mapunta ang iyong yaman. Alam niya kung sino ang dapat at hindi dapat makinabang mula rito. Alam niya ang mga bitag na naghihintay. At kung mananahimik ka at makikinig, gagabayan ka niya. May isang bagay na sagrado tungkol sa katahimikan sa tagumpay. Pinananatili ka nitong nakalapat sa lupa. Nagpapaalala ito sa iyo na ang lahat ng mayroon ka ay hiram lamang. Ito ay pansamantalang pangangasiwa. Hindi ikaw ang may-ari. Ang Diyos ang nagbibigay. At maaari rin bawiin ang mga ito, kaya manatiling mapagpakumbaba. Maglakad ng mahinahon kasama ang iyong biyaya. Hayaang maging pribado ang iyong pasasalamat bago pa ito maging publiko. Dahil kapag natutunan mong pamahalaan ang mga biyaya ng palihim, mapagkakatiwalaan ka ng Diyos ng mas malaking kasaganahan. Kapag dumating ang pera, mapapansin ng mga tao ang pagbabago. Mararamdaman nila ito. Hindi mo na kailangang magsalita. Ang kapayapaan sa iyong presensya ay magsasalita ng mas malakas kaysa anumang anunsyo. Iba ang iyong paglalakad, iba ang iyong pagsasalita, iba ang iyong pag-iisip. Hindi dahil sa ikaw ay mapagmataas, kundi dahil ngayon ay gumagana ka na mula sa kasaganahan sa halip na kakulangan. Ang biyaya ng Diyos ay may bango na hindi maitatago. Ngunit kahit ganoon, huwag kang magsalita tungkol dito. Patuloy ka lang gumalaw ng may disiplina. Hayaan mo silang magtaka kung ano ang nagbago. Minsan itinatago ka ng Diyos ng lantaran. Pinapayagan niya ang iyong tagumpay na magpakita ng tahimik upang tanging ang mga inilaan lamang upang makita ito ang makakakita nito.
Yan ay divine filtering. Ayaw niyang hawakan ng maling mga kamay ang ginagawa niya sa iyong buhay. Pananatilihin ka niya sa ilalim ng espiritual na pagtatakip hanggang sa tamang oras. Ang ilang tao ay inilaan upang saksihan ang iyong patotoo, ngunit hindi ang iyong proseso. Ang ilan ay kayang ipagdiwang ang iyong resulta, ngunit hindi kayang makaligtas sa iyong paghahanda. Iyan ang dahilan kung bakit itinatago ng Diyos ang ilang panahon. Ayaw niyang ilantad ang kung ano pa ang marupok sa mga hangin ng panibugho o paglilihis. Kapag dumating ang pera, magtayo ng pangmatagalan. Huwag mo itong gamitin upang magpatunay ng isang punto. Gamitin mo ito upang tuparin ang layunin. Gusto ng mundo na gumastos ka upang makita. Gusto ng Diyos na gumastos ka upang maging makabuluhan. May pagkakaiba. Gusto ng mundo na magyabang ka. At gusto naman ng Diyos na magtanim ka sa walang hanggan. Bawat salapi na natatanggap mo ay may dalang moral na direksyon. Ito ay maglalapit sa iyo sa Diyos o magpapalayo sa iyo mula sa Kanya. Depende sa iyong intensyon. Kung gusto mong manatili ang iyong yaman, matutong ipalibot ito ng may divine wisdom. Magbigay ng tahimik. Suportahan ang mga nangangailangan ng hindi ito ipinangangalandakan. Ang pinakadakilang anyo ng pagbibigay ay kapag hindi alam ng kaliwang kamay ang ginagawa ng kanang kamay. Dahil kapag nagbibigay ka ng tahimik, pinoprotektahan mo ang iyong biyaya mula sa pagmamataas. Inihiniwalay mo ang iyong pagiging mapagbigay mula sa pagmamataas. Pinapayagan mo ang iyong pagbibigay na maging pagsamba, hindi pagtatanghal. Ang perang dumarating sa iyo ay hindi basta-basta. Ito ay bahagi ng plano ng Diyos upang ibalik ang nawala, upang itayong muli ang nasira, upang pagalingin ang nasugatan. Ngunit kailangan mo itong protektahan mula sa ingay. Sa bawat pagkakataon na nagsasalita ka ng hindi kailangan tungkol sa iyong mga biyaya, nagbubukas ka ng pinto para sa espiritual na panghihimasok. Nag-iimbita ka ng mga pag-uusap na nagpapahina sa iyong enerhiya, umaakit ka ng mga mata na nagdadala ng inggit. Ang katahimikan ng iyong baluti, pinananatili nitong dalisay ang iyong focus. At kapag nagsimulang baguhin ng yamang ito ang iyong buhay, tandaan, huwag kang humingi ng tawad para sa ibinigay sa iyo ng Diyos. Manatiling mapagpakumbaba, ngunit manatiling kumpiyansa. Hindi ka nagnanakaw. Tumatanggap ka ng kung ano ang nakasulat para sa iyo. Ipinanalangin mo ito. Nagdusa ka para dito. Naghintay ka para dito. Ngunit ang dahilan kung bakit hindi mo dapat sabihin sa lahat ay dahil hindi lahat ay nakakaalam ng kwento sa likod ng iyong kaluwalhatian. Nakikita nila ang biyaya, ngunit hindi nila nakikita ang mga laban na nilabanan mo upang makamit ito. Nakikita nila ang bunga, ngunit hindi nila nakikita ang pag-aayuno, ang sakripisyo, ang pananampalataya na nagpanatili sa iyo ng magkasama nang bumabagsak ang lahat. Kapag dumating ang perang ito, huwag kang magsasabi kahit kanino dahil ang katahimikan ang magiging pinakamakapangyarihang estratehiya mo sa pagpapanatili. Poprotektahan ng katahimikan ang iyong layunin. Babantayan ng katahimikan ang iyong kapayapaan. May mga sandali sa buhay kung kailan sinasagot ng Diyos ang mga dasal na iniyak mo sa dilim at biglang nagsisimulang magbago ang lahat. Bumubukas ang mga pinto na matagal nang nakasara. Lumilitaw ang pabor mula sa mga direksyon na hindi mo inaasahan at nagsisimulang umagos ang kasaganaan tulad ng isang ilog na naghihintay. Sa likod ng isang di nakikitang dam, ang sandaling iyon ay magiging labis. Gusto mong sumigaw, gusto mong sabihin sa lahat na tapos na ang bagyo. Ang pinakamalaking pagkakamali na ginagawa ng mga tao ay masyado silang nagdiriwang ng malakas. Ikinakalat nila ang pagpapakita sa tagumpay. Ngayon, susubukin ka ng kasaganaan bago ka magdasal upang tumanggap. Ngayon, kailangan mong magdasal upang pamahalaan at sa pamamahala na iyon nakasalalay ang iyong kapalaran dahil hindi lang ang ibinibigay sa iyo ang sinusukat ng Diyos. Sinusukat niya ang iyong pananatili ng sagrado. Mayroong isang bagay na banal tungkol sa pagiging maingat, may kapangyarihan sa pagpapanatili ng mga bagay sa pagitan mo at ng Diyos. Kapag nagsasalita ka ng masyadong maaga, pinapayagan mo ang espiritual na mundo sa paligid mo na gisingin ang mga puwersa na hindi pa inilaan upang makita ang iyong liwanag. May mga hindi nakikitang mata, hindi nakikitang tagapakinig, na tumutugon sa bawat panginginig ng enerhiya na nagmumula sa iyong mga salita. Kapag nagsasalita ka ng pabaya, ipinapahayag mo ang iyong mga coordinates sa kaaway. Kapag nananatili kang tahimik, nananatili kang invisible sa ilalim ng takip ng Diyos. Kaya kapag dumating ang perang ito, hayaang maging pribado ang iyong pasasalamat. Nag-uumpisa pa lamang tayo. Marami pa kayong malalaman ng mga divine revelation sa channel na ito. Huwag kalimutang mag-subscribe para lagi kayong updated sa mga latest video sa channel na ito. Maraming salamat.